Pinangunahan ng forty-ninth Infantry Good Samaritans Battalion ang ginanap na psychosocial intervention ng mga mag-aaral sa Bautista Elementary School sa Barangay Bautista, Jovellar, Albay kaninang umaga, July eleven. Ayon kay Second Lieutenant Karel Franchet Alambatin, Acting Civil Military Officer ng forty-ninth I B, ang pagsasagawa ng psychosocial intervention ay ginagawa nila pagkatapos ng mga sagupaan tulad ng naganap na engkwentro noong July three sa nasabing lugar. Sa paaralan daw kasing ito, nais nilang mawala o mabawasan man lang ang traumang iniwan ng engkwentro sa mga bata at sa iba pang residente.
According sa mga teachers din po, sir, nung pumunta po yung mga kasundaluhan dito, kasi nak- nakita nila, sir, after the encounter, sir, doon sila, sir, nanginig at natakot sa kasundaluhan. So para mawala po yun, sir, malesen po namin yung ganong uh, impression nila sa kasundaluhan is, andito po kami, sir, ibigay po namin yung mga psychosocial interventions na pwede po nating maibigay sila along with the stakeholders, sir.
Pinuri naman ng pamunuan ng paaralan ang inisyatibang ito ng mga militar para sa kanilang mental health.
In behalf of Bautista E S, uh, maraming maraming salamat po dahil napili, um, ang Bautista ay pinuntahan nyo para mag-conduct ng P F A, lalo na po sa, para sa mga bata.
Samantala, isa sa mga nakatuwang sa aktibidad na ito ang Ako Bicol Party List na namahagi naman ng hygiene kit sa mga bata.
Ito ay napakaimportante na yung mga kabataan sa murang edad nila, natuturuan na natin sila ng tamang, ah, kaayusan, kalinisan, alagaan ang sarili, kumain ng maayos, magkaroon sila ng mali, maayos na kaisipan at pangangatawan para maging healthy sila. At dahil sila yung magiging future nating mga leaders, importante po talaga na ang mga bata ay may maayos na kalusugan at kaisipan dahil sila na rin yung mamumuno sa hinaharap.
Nakatuwang din ng forty-nine I B ang Armed Forces and Police Mutual Benefit Association Incorporated o A F M B I at Provincial Social Welfare and Development Office o P S W D O Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.